At ito na nga po pala guys yung ang karugtong ng ating vlog kahapon. Keep on watching mga people. Magbe-videoke pala kami guys. Pasensya na po sa aming mga boses dito.
Pero mo ko Ate Lani ng
Ito, ginataang ba, ay, adobong ginataang babo. Ay, hindi. Pato. Tapos ito ay, ano to, Jade?
Gagantuin ko
Adobong manok. Adobong manok ito, adobong baboy.
Estopado yun.
Ay, estopado gayon? Yan, pansit. Tapos chapsoy. Yan, may pakwan tayo, guys. Ay, ano to?
Hello,
Yan. <laughs>
The daylight slips away until I can deny it.
Naku, yung asin hindi natin nakuha sa ano.
Ano, dala ako.
Busog pa kasi.
Ano ito?
Sa aking mukha, para di nila malaman ang tunay na ganap na ikaw at ako ay hindi na. Ngunit sa'yo pa mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak, dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Di ba?
Dumilim.
Kinakabahan na nga.
Dumilim yun.
Wala na, tapos na.
Tapos hindi pa yan tapos, ha? Pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Charot. <laughs> Ah.
And I never thought I'd feel this way. And as how far concerned, glad to get the chance to say that I do believe I love you. I should ever go away. When I close your eyes and try to feel the way we do today. And if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.
There's so much more I see, and so by the way, I thank you. And then for time to be apart, when the close the lies you these words are coming from my heart.
If you can remember, keep smiling, keep shining, know you can always count on me. For sure, that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining. You can always count on me. For sure, that's what Friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me.
And don't believe that's what friends are for. For good times at the bad times, I'll be your side forevermore.
That's what friends are for. Woo! Thank you! Wala pang tama yan, pare! Next party! Till the time is right and we'll stay side by side. And the love you give to me make my heart beat. And my fantasies fly away, but the feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart burn. You're my all-time lover, the and the way I belong to other. Touch, you're my lover, skin to skin, over. When my heart is full of love, it makes me a jewel in love. Love's just a game we play, night and day. And our love is clear and bright. There's no way to see that night. There's a fire in your heart, night and day.
Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. We still do it in a way. Like there's no time lover. Touch my chest. You're my all-time lover. Skin to your skin, come under my cover. Today, you're my all-time lover. Do it, we still do it in a way. Like there's no way, no other. Touch my breast. Oh, wish that I never let you go and slip away. For the same, can you hear me? See me falling away. Did you hear me calling out your name? 'Cause I'm barely hanging on, baby, you come home back to me. Down inside.
Tapos na pala yun. Kala ko may kasunod pa eh, kaya wala na.
Ay,
Hello people! Kami po ay magagayakan na. Uuwi na din po kami dahil malayo pa yung aming babiyahihin ba. Yan.
Walang bayad.
Yan. Okay na? Ayan guys, uwian na. Medyo malayo-layo pa po guys yung ating ano, babiyahihin. Nasa ano tayo eh, nasa Oriental tayo eh, Bulalakaw. Yun, pa-Occidental tayo.
Oriental?
Ilang oras tayo.
Oo.
Oo. Nandito tayo sa Bulalakaw, Oriental Mindoro. Ano, nag-enjoy naman, Papa?
Enjoy na enjoy.
Ayos?
Enjoy.
Doon tayo nag-enjoy sa ano, yung kantahan.
Oo.
I-upload mo ba yon?
<laughs> Oo.
Game ang papa doon, nag-iisang prinsipe.
Saan? Sa sino? Kalapit, kita na. Ang San Jose.
Ayan, okay.
Yan, yan ang
Kaya nga,
Yan, sa,
Occidental Mindoro na.
Occidental.
sa Bukana mamaya.
Occidental Mindoro na yan, yung baba na yan.
Kitang-kitang buwan sa
Kitang-kita ang taas.
Taas niyo yan, Papa. Baliktad ang pagkakataas yan. Yan.
Ganda ng mabait.
yan, magsaysay na.
Yan, ang ganda.
Magsay. Ibig
Magsaysay na yan, oh. Yan,
Dito kayo
sabihin, itong baba
oh.
sa Magsaysay, Papa.
nito,
Yan, magsaysay na.
Welcome to Magsaysay.
Magsaysay itong paahon pala.
Welcome to Magsaysay.
Pababa yan dito ang boundary.
Yung taas, yun na ang Bulalakaw.
So, yun na nga guys, pauwi na po kami. Nandito na po kami sa Occidental. Pauwi na po kami yan. Medyo mahaba-haba pa po yung aming lalakbayin para po makauwi sa aming bahay. So, thank you so much po sa panonood. So, ayan guys, sulit na sulit na sulit naman po yung aming ano, uh, pamamasyal dito. Nag-relax lang po kami ng um, buong maghapon. Syempre guys, ayun, sinulit na namin guys kasi lagi naman po kaming trabaho sa bukid, uwi sa bahay, trabaho sa bukid. Parang ganoon guys, parang nag-relax lang po kami, nagkayakagan. So, thank you po sa Team Lopez. So, ayan guys, magkakasama ang Team Lopez at Team Paningbatan. Thank you so much po sa inyong panonood. Ayan, Bukid Vlog na po ulit tayo pagkatapos po nito. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.